Negosyong Walang Lugi. Malamang may trabaho ka ngayon. May maayos kang trabaho o hindi ganong maayos na trabaho. Basta may trabaho ka at gusto mong magbaka sakali sa pagnenegosyo. Kasi doon nabalitaan mo na maraming umaasenso. Kaya eto, nahanap mo tong video na to. Dahil para sa'yo talaga to. Kaya pangako ko naman sa'yo, pagkatapos mong mapanood tong video na to, ikaw na mismo makakaalam kung ano ang negosyong walang kalugi-lugi. Ready ka na? Alright! Welcome sa ating channel kung saan matututo kang magsimula ng sarili mong negosyo o mapalago ang negosyong nasimulan mo na. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga po pala ulit si Arvin Orubia, isa akong entrepreneur at isa rin akong inventor. At meron na akong sampung taong kabiguan sa pagnenegosyo. At gusto ko naman i-share sa'yo yung mga natutunan ko sa mga pagkalugi na yun. Dahil tulad mo, simpleng Pinoy din tayo. Walang kapital, walang nagagabay kung paano i-execute ang negosyo, kaya nagkakaintindihan tayo. At bakit ko to ginagawa? Dahil naniniwala ako na ang entrepreneurship ang pag-asa ng ating bayan. Kaya tara, simula na tayo. Ito isang kwento. Kwentong tunay na tunay. Kwento ng isang normal na buhay. Buhay na nakasanayan natin at alam natin. Ito yun. Ang buhay mo ay magsisimula sa pag-aaral. Mag-aaral ka. Kapag tapos man o hindi, basta nag-aaral ka. Tapos noon, maghanap ka ng trabaho. Maganda man o hindi, basta maghanap ka ng trabaho. Mag-iipon ka kasi yun ang tamang gawin. Pero wala kang naiipon. Kung meron man, ang naipon mo, luho at utang. Bibili ka ng bahay kasi yun ang nais, yun ang tamang gawin. Pero madalas upa lang yung tinutuluyan mo. At medyo madalas, nakikitira pa tayo sa magulang natin. Pag nagkapera, bibili ng malupit na kotse. Pero madalas, second hand o kaya utang sa bangko. At mangangarap na magretiro ng may pensyon. Yan ang daan na garantisado papunta sa, du sa, sa buhay na alam na natin kung ano ang dulo. Ordinaryong buhay. Sigurado ang dulo. Yan ang buhay na mediocre life. Walang masama dyan. It's a good life, but it's not a great life. At hindi yan mahirap maabot kasi may path ka ng susundan eh. Papunta sa buhay na ordinaryo. Kahit anong gawin mo, sigurado yun naman ang tatahakin mo. Matatahak mo. Kasi yun ang sinasabi nilang dapat mong mga gawin. Pag sigurado ang daan, sigurado ang dulo. Eto, real talk. Naghahanap ka ng negosyong walang lugi. Naghahanap ka ng isang bagay na sigurado ang mangyayari. Pero ang bagay na sigurado ay magdadala sa'yo sa isang bagay na ordinaryo. Yung resultang hindi naman masama, pero pwede na. Pwede na pagtiyagaan. Pero resultang hindi tulad ng pinapangarap mo. Ang pagnenegosyo ay saktong kabaliktaran ng buhay na normal. Sa buhay na sigurado, ang path nun ay pare-parehas. Sa negosyo, hindi ganun. Iba-iba ang path sa negosyo. Walang isang daan or isang negosyo na magdadala sa'yo sa magandang buhay na pinapangarap mo. Ibig kong sabihin, kung nahihirapan ka sa buhay empleyado mo ngayon, mas mahirap ng sampung ulit ang pagnenegosyo at sampung taon nang wala kang maayos na sahod sa sarili mo. Hindi magic potion na pag nagnegosyo ka ay magiging okay na lahat. Yayaman ka na bigla. Sasaya ka na bigla. Kahit anong negosyo ang gawin mo, kahit pa yung negosyong pinakamaraming yumaman doon, Maari pa rin malugi yan. Kasi hindi naman yung negosyo ang dapat sisihin sa pagkalugi nun. Kaya nalulugi ang isang negosyo dahil ang nagpapatakbo nito o yung entrepreneur na nagsimula nito ay hindi pa sapat o handa or mali ang pananaw sa pagnenegosyo. O madalas, utak empleyado pa rin yung gamit nila kahit nagnenegosyo na sila. Na one hundred eighty degrees na kabaliktaran ng utak ng isang entrepreneur. Eto, pakinggan mo mabuti. Pakinggan mo. Walang negosyong walang lugi. Meron lang taong kahit nalulugi ay hindi sumusuko sa pinaniniwalaan niya. Walang negosyong hindi nalulugi sa taong hindi naiinip at may disiplina na hindi gastusin agad-agad yung kita ng negosyong maliliit. Dahil alam niya yun ang pamato niya para palakihin yung negosyo. Lahat ng negosyo walang lugi dapat kung madali lang magnegosyo. Kaso mahirap. Sobrang hirap magnegosyo. Kaya hindi mo mae-expect na pag sumubok ka ng unang negosyo mo, e tagumpay na kagad. Walang magic sa pagnenegosyo. Hindi yung pag ginawa mo to, eto ng resulta. Walang ganun. Kahit gaano pang ipakita sa'yo ng ibang tao, sobrang dali kumita sa negosyong ino-offer nila sa'yo, hindi totoo yun. Nasa iyo pa din yun. Basta ganun eh. Ang utak na nag-e-expect ng garantisadong utak, ay, bleh, ang utak na nag-e-expect ng garantisadong resulta ay hindi isang entrepreneur. Kung ang iniisip mo sa pagnenegosyo ay, ay pag ginawa mo to, itong mangyari, hindi ganun. Hindi katulad to ng empleyado na pag ginawa mo to, sa loob ng dalawang linggo, may sahod ka sa kinsenas. Pag ginawa mo to sa loob ng dalawang linggo, may sahod ka sa katapusan. Ito gagawin mo, ito resulta. Sa entrepreneurship, hindi ganun. Pag ginawa mo to, walang resulta. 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 Matagal na panahon na ganun. Hanggang after ten years ng paggawa ng bagay na walang resulta, na walang balik, saka pa lang magpe-pay off ang lahat. So, hindi tayo nag-uusap dito ng lingguhan sahod, buwanang sahod, o taunang sahod. Dekadang walang sahod. Yon ang realidad sa pagnenegosyo. Kung ang isip mo ay pag ginawa mo to, gusto, gusto mo ganito na mangyari, pero hindi ganun ang nangyari, better off manatili ka sa pagiging empleyado. Walang masama sa pagiging empleyado. Ay tama lang talagang taong dapat na handa sa pagnenegosyo. Yung mga taong ini-inspire kayo na magnegosyo, na sinasabing madali lang magnegosyo basta nagpasok kayo ng ganitong pera, yung mga taong yun, kasi gusto nilang sipsipin yung ipon nyo. Kasi alam nilang may ipon kayo. Kaya hindi nila sinasabi yung kalahati ng katotohanan. Hindi sila nagsisinungaling. Hindi lang nila sinasabi yung kalahati ng katotohanan sa pagnenegosyo. Walang siguradong daan sa entrepreneurship. Ang sigurado lang, at naniniwala ako, kapag hindi ka tumigil o sumuko sa sampung taon ng pagnenegosyo na kahit walang sahod, sigurado magtatagumpay ka. So ask yourself, kaya mo ba yon? If, hin- if hindi, kung hindi ka mabubuhay ng sampung taon ng walang sahod, ang tanong, paano mo masosustain yung sarili mo kung gusto mo pa rin talagang magnegosyo? Paano mo kakayanin yung realidad na yon? If you truly believe sa dahilan mo kung bakit ka nag magnenegosyo o nagnenegosyo, more than money, ay malalagpasan mo lahat ng pagsubok at lahat ng hirap na dadaan sa'yo sa harapan mo. Pero kung pera lang ang motibasyon mo sa pagnenegosyo, sure ako in three months susuko ka din agad. At in three months, babalik ka una ulit paghahanap ng trabaho. Wala namang masama doon. At least sinubukan mo. At least ngayon, alam mo lang yung realidad. Hindi ka na gaano madidisappoint kung nagnegosyo ka tapos parang walang nangyayari. Kasi ngayon, alam mo na na ganun talaga. Eto, makinig ka. Lakasan mo yung volume. Lumapit ka na rin. Ang pagnenegosyo is not about the money you make. Ang pagnenegosyo is about how you spend your life to serve numerous amount of people for you to serve. Yung malaking perang kinikita ng mga negosyante ay prerequisite lang yun dahil gumawa sila ng ma- sobrang matinding malupit na trabaho nila sa negosyo nila. At extraordinary perseverance, pag-iisip, pagtsatsaga, pagtitiis, lahat ng sakripisyo ngayon. At sa mahabang panahon na nagaganon sila nagsasakripisyo, wala silang kinikitang maayos. At biglang isang araw, dahil sa trabahong pinagagawa nila na maganda na nakakatulong sa maraming tao, hindi ma- hindi mapipigilan ng mundo na paulanan sila ng kutakot-takot na pera kasi sobrang good job yung ginawa nila at sobrang sakripisyo nang hindi mabilisan. So anong solusyon? Kung ang lahat ng negosyo pwedeng malugi at walang negosyong walang lugi, at ngayon alam mo na na walang shortcut sa pagnenegosyo at walang isang daan para sa tagumpay, anong dapat mong gawin? Alamin mo kung para ka ba talaga sa pagnenegosyo. Dapat mong malaman. Kasi pwedeng para ka sa pagnenegosyo, pwedeng hindi talaga. Kung susubok ka sa negosyo, huwag mong ipupusta lahat. Huwag mong isusugal lahat ng ipon mo. Kasi hindi mo pa alam yung sarili mo eh. Ang goal, hindi para kumita ka agad ng pera. Ang goal is to find yourself. Kung para ka ba talaga sa pagnenegosyo. Yun ang goal mo sa una mong negosyo. At hindi para yumaman. Kasi hindi ka talaga yayaman sa una mong negosyo. Kailangan mong malaman kung kakayanin mo ang bigat ng sakripisyo na rene-require ng isang matagumpay na negosyo. So, ito ang gagawin mo. Habang nagtatrabaho ka ngayon, mag-ipon ka ng mag-ipon, sangkatutak na ipon. At sa ipon mong yan, magtabi ka ng konting halaga na isusubok mo sa negosyo. Na kahit malugi yung ipon mo na yon, eh okay lang. Hindi, hindi masisira ang buong buhay mo. Kasi hindi ka pa nga sure eh. Ulit-ulitin mo yan. Sumubok na sumubok. Hanggat inspired ka pang sumubok, sumubok ka na sumubok. Kasi alam mo naman na hindi mabilis. Pag nakalimang negosyo ka na, hintayin mo na, sigurado magtatagumpay. Malapit na tagumpay mo. Kasi natututo ka na eh. Talagang ganun. Iba ang utak na gamit ng isang negosyante. At yung utak na yun, hindi tinuturo sa paaralan o sa trabaho mo ngayon. At pag napatunayan mo na para ka talaga sa negosyo, ipusta mo na lahat. Saka mo palang ipupusta lahat ng ipon mo, lahat ng oras mo, saka mo palang ipopokus doon. Kasi sigurado ka na sa sarili mo na handa ka sa ganong klaseng pagsubok o requirement o sakripisyo na required ng isang negosyo. At sa kakasubok mo, mahanap mo ang dahilan mo kung bakit ka nagnenegosyo. Na hindi lang pera ang habol mo sa isang negosyo. Basta mahanap mo yung dahilan na yun. At pag nahanap mo yung dahilan na yun, kahit ano pang dumaan na pagsubok sa harapan mo, sa buhay mo, sa negosyo, malalagpasan mo. Kasi mas malaki na yung dahilan mo sa, sa, sa problemang nasa harapan mo. Okay, disclaimer. Siyempre, hindi ko kayo dinidiscourage sa pagninegosyo. Nandito nga ako para tulungan kayong magnegosyo at mangarap ng malaki. Pero hindi sa puntong uutuin ko kayo na ito ang negosyo, ito ang magagandang parte ng ito, ito ang magaganda sa negosyo, lahat ng positive Sasabihin ko sa inyo, hanggang sa wrong expectation na kayo. Mali na yung inaasahan nyo. At hindi nyo na nakita yung other side. Hindi ko kayo dinidiscourage. Hinahanda ko lang kayo sa katotohanan ng isang negosyo. Kung after mong narinig tong mensahe ko na to, at ganado ka pa rin sa, sa pagnenegosyo, hindi kahit na natatakot ka sa pagnenegosyo, pero talagang willing ka pa rin subukan, congratulations. Isa ka sa mga piling tao na may sapat na, may sapat na lakas ng loob para sumubok sa bagay na to. Sa bagay na walang kasiguraduhan. Pero kung na-discourage ka sa mga narinig mo sa vlog na to, I advise na galingan mo sa pagtatrabaho mo dyan. At magsumikap ka mag-ipon ng sobrang dami para pag-retire mo, meron kang pensyon. Walang masama doon. Walang masama doon. It's just yung ibang tao ay naka-wire, ay naka-wired sa ganung bagay. Alright? O, para doon sa mga taong excited dyan, na kahit narinig na nilang sobrang hirap ng pagnenegosyo, eh gustong-gusto pa rin nila. Masaya ako para sa inyo. Dahil tayo-tayo, kampi-kampi tayo, makipagsapalaran sa buhay negosyo. Kahit iba-ibang negosyo natin, sigurado naman ako, malaki maaambag natin para maayos ang mundo natin lalo. Tayong mga entrepreneur. Alright, question of the day. Comment mo naman sa baba kung nanghina ba ang loob mo sa mga narinig mo o ginanahan ka lalo sa pagnenegosyo. At kung may naguguluhan kang parte sa, sa topic natin ngayon, comment mo rin sa baba, ay tanong mo at sasagutin kita ng personal. At syempre, kung, kung hindi ka pa nag-subscribe sa ating YouTube channel, click mo na yung button sa baba, red button sa baba, na subscribe para updated ka kung meron tayong mga bagong upload. Meron tayong bagong upload, two videos per week. So, click mo na rin yung bell button dun sa gilid ng subscribe button para notify ka tuwing may bago tayong upload. Para wala kang ma-miss. At kung nasa Facebook ka naman, like mo naman yung Facebook page natin na Arvin Orubia. At pwede mo rin ako i-message doon. At tuwing Biyernes, alas onse ng gabi, Manila time, meron tayong live session para makapagkamustahan tayo ng personalan. Tuwing Biyernes yan. At yung mga tinatayo kong mga bagong negosyo, ipapakita ko rin sa vlog na to para makita mo first hand kung paano mag-execute ng isang negosyo. Na hindi mo naman kailangan ng sobrang laking puhunan o walang puhunan, pero may pag-asang maging malaking malaki. Kaya subscribe na para wala kang mamiss dun. Kasi yung sampung taong kong kabiguan, naniniwala ako mula ngayon, sampung taon naman ang tagumpay. Kaya gusto ko kasama ko kayo dun. Okay, mga one hundred videos na pala yung na-upload natin sa channel na to. Kaya kung bago ka lang dito, reviewin mo yung ibang mga videos. Marami ka rin matututunan. Sigurado ako. At please, share nyo naman to sa pamilya nyo o sa kaibigan nyo na sa tingin nyo kailangan din na marinig tong bagay na to. Share nyo sa Facebook nyo. At syempre, muli, trabaho-trabaho tayo ng malupit. At yung tagumpay galing sa Diyos yan. Sa Deutero, Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give you the power to create wealth. At hindi sa sarili natin galing. Kaya kailangan natin maging deserving para i-bless tayo ni Lord sa mga ginagawa natin. I-guide niya tayo. Huwag kakalimutan ha. Huwag kakalimutan. God loves you and I love you. Bye! Ciao!